Nakakuha ko ng bag. Parang may laman na pera. Ang kapal. Pasok. Nice. Nice one. Uy. Yes. <laughs> Nice. Nakakuha ko ng bag. Parang may laman na pera. Ang kapal.
Amazing!
Check natin kung ano laman nito. May laman siya sa loob eh. Ito pala yung laman niya. Pitaka tapos may bag sa loob. Kala ko pera na. Ayan siya. Ay, Barbie. Bag ulit. Nice. Vertical fall.